Tanong mo sa sarili mo, bakit patuloy pa rin siyang nakikipag-usap sa ex niya, kahit kayo na? Bakit parang may koneksyon pa rin silang hindi niya kayang putulin? At higit sa lahat, bakit parang ikaw ang laging nagmumukhang paranoid, kahit may rason ka naman magduda? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang malalim na dahilan kung bakit may mga babae na patuloy pa rin nakikipag-communicate sa kanilang ex, kahit may bago na silang boyfriend, ayon sa Stoic philosophy. At higit pa roon, pag-uusapan natin kung paano dapat kumilos ang isang Stoic man sa ganitong sitwasyon, kalmado, matalino, at may disiplina sa emosyon. Ayon sa Stoicism, you cannot control the actions of others, only your response to them. At dito nagsisimula ang tunay na kalmado, sa pag-intindi na hindi mo hawak ang kilos ng ibang tao, kahit pa mahal mo sila. Kadalasan, ang dahilan kung bakit patuloy pa rin nakikipag-usap ang babae sa ex niya ay hindi dahil gusto niyang bumalik. Madalas, dahil hindi pa siya buo. Hindi pa tapos sa emosyonal na koneksyon na naiwan. Ang tawag dyan ay emotional residue, yung hindi pa tuluyang napuputol na attachment, kahit may bagong relasyon na. At kung lalaki kang may stoic mindset, hindi mo kailangang maghabol para lang patunayan ang halaga mo. Ang kailangan mo ay clarity at emotional control. Reason isa, she's seeking emotional validation. Maraming babae ang hindi pa tuluyang nakamove on emotionally, kahit physically, tapos na ang relasyon nila. Kaya minsan, bumabalik sila sa ex, hindi para makipagbalikan, kundi para makaramdam ulit ng validation. Gusto nilang maramdaman na wanted pa rin sila. At minsan, ginagawa nila ito nang hindi nila namamalayan. Ayon sa Stoic principle, a man is disturbed not by things, but by his opinion about them. Ang ibig sabihin, huwag mong hayaang sirain ng kilos niya ang katahimikan mo. Kapag nakita mong ganito ang pattern, huwag mong habulin. Kasi bawat mensahe na ipinapadala niya sa ex ay hindi laban sa iyo, laban yun sa sarili niyang insecurity. Ang Stoic man ay marunong tumingin sa ilalim ng emosyon. Alam niya na ang taong humihingi ng validation ay hindi kalaban, kundi confused. At ang sagot dyan ay hindi galit, kundi detachment with dignity. Reason dalawa, she misses the familiar, not the person. Minsan, hindi yung ex mismo ang nami-miss niya, kundi yung comfort, routine, at familiarity. Lalo na kung mahaba ang pinagsamahan nila. Sa Stoic philosophy, tinatawag itong emotional nostalgia, ang tendency ng tao na kumapit sa mga lumang emosyon kasi takot siya sa pagbabago. Hindi niya mahal ang ex, nasasanay lang siya sa presensya nito. At kapag dumating ka sa buhay niya, dala pa rin niya ang echo ng dating relasyon.
Ang pagkakamali ng maraming lalaki ay ginagawang personal ito. Pero sabi nga ni Epictetus, "When you are offended at someone's wrong, turn to yourself and study your own faults." Ang ibig sabihin, imbes na magalit, obserbahan mo. Tingnan mo kung kaya mong manatiling composed kahit may mga bagay na hindi mo kontrolado. Dahil doon sinusukat ang maturity ng isang lalaki, hindi sa dami ng salita, kundi sa kakayahang manahimik ng may dignidad. Reason 3, she's keeping her options open. Ito ang katotohanang masakit tanggapin, pero kailangang marinig ng bawat lalaki. May mga babae na patuloy nakikipag-usap sa ex dahil ayaw nilang isara lahat ng pinto. Gusto nilang may emotional backup, just in case hindi mag-work ang kasalukuyang relasyon. Ayon sa Stoic mindset, you lose yourself the moment you depend on what is uncertain. Kapag ganito ang babae, hindi mo kailangang ipaglaban ang posisyon mo sa buhay niya. Kasi ang respeto ay hindi mo hinihingi, binibigay yun ng taong totoo sa'yo. Kung patuloy siyang nakikipag-usap sa ex kahit alam niyang nasasaktan ka, hindi mo kailangang sumigaw o makipag-away. Ang Stoic man ay marunong lumayo ng tahimik kapag alam niyang hindi na siya pinipili ng buong puso. Kasi alam niya, the absence of peace is already a message. Reason 4, she still has unresolved feelings. Hindi lahat ng babae na nakikipag-usap sa ex ay may masamang intensyon. Minsan, dala lang yan ng unresolved emotions, guilt, closure, o unfinished business. Ang Stoic approach dito ay hindi judgment, kundi awareness. Sabi ni Marcus Aurelius, "You always own the option of having no opinion." Ibig sabihin, hindi mo kailangang agad mag-react. Manatili ka sa kalmado mong presence. Dahil minsan, sa katahimikan mo, makikita niya ang pagkakaiba ng lalaki niyang nakaraan, at ikaw, na marunong magpigil. Ang tunay na Stoic man ay hindi insecure. Hindi siya nagpapatalo sa ego. Kasi alam niyang kung para sa kanya talaga ang babae, kusa nitong pipiliin ang kapayapaan na dala niya. Reason 5, she's testing you without knowing it. Ito ang pinakadelikado sa lahat, yung mga babae na hindi sinasadyang tinitingnan kung hanggang saan ang pasensya mo. Kapag nakikita nilang hindi ka agad nagagalit, o kalmado ka kahit may dahilan para masaktan, minsan, doon sila lalo nagkakaroon ng respeto. Sa Stoic view, to be calm is the highest form of strength. Hindi ibig sabihin na okay lang sa'yo ang ginagawa niya, ibig sabihin, hindi mo hahayaang sirain ng kilos niya ang dignidad mo. Kapag nakita ng babae na hindi mo kailangang maghabol, hindi mo kailangang ipaliwanag ang halaga mo, kusa niyang mararamdaman kung gaano ka kakaiba sa mga lalaking puro emosyon ang ginagamit.
Kung patuloy siyang nakikipag-usap sa ex niya, tandaan mo, hindi mo kontrolado yon. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Huwag kang maging prisoner ng selos, ng galit, o ng overthinking. Ang Stoic man ay hindi natatakot mawalan, kasi alam niyang hindi niya kailanman mawawala ang sarili niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kaya kung alam mong hindi tama ang ginagawa niya, manatili kang totoo, hindi sa kanya, kundi sa sarili mo. At tandaan mo ito, ang babaeng patuloy nakikipag-usap sa ex niya ay babae pa rin na hindi pa buo. Hindi mo siya pwedeng buuin, pero pwede mong piliing huwag masira kasama niya. Sa dulo, ang tunay na Stoic man ay hindi nanghihingi ng loyalty, siya mismo ang nagiging dahilan para ang loyal na babae ay hindi siya kayang bitawan.